Kinilig ang lahat sa episode 37 ng What's Wrong with Secretary Kim dahil sa proposal ni BMC o Paulo Avelino. Grabe, sana totoong buhay na nila ito at hindi ito sa pelikula lang.
Welcome to Sikat Story.
Ayon nga sa episode 37, dito yung pinakakilig na episode, lalo nung niyaya ng date ni Paulo si Kim. Unang dumating ay si Kim at nakita niya ang ganda ng venue ng kanilang date. Naalala niya lahat nung bata pa sila, pati nung nilalaro at mga paboritong pagkain nilang dalawa. Sabay labas ang fireworks at biglang lapit si Paulo Avelino. Ang ganda ng pasok niya dito. "The word is you looking is perfect," sabi ni BMC. Nagawa nga ni BMC ito dati, pero gusto niyang ulitin at kumpletuhin ang wish list ni Kim Chiu. Sinabi din niya na hindi niya gagawing secretary na siya at ngayon ay ite-terminate na yung contract pero may offer na maging asawa niya. Grabe naman yung kilig dito. Ikaw, kinilig ka din ba? I hope sila na talaga, but I want Paulo to clarify the issue between him and Janine to the public so that no more basher of Kimi. Kawawa naman si Kimi kung hindi niya ipaglalaban. If he really loved Kimi, he will do something to clear everything about his past relationship. God bless you both, KimPau. Ginoo ko, nakakakilig mga idol ko, KimPau. Sana totohanan na ang kasal. I love KimPau. Ngayon ko lang naramdaman ang kilig sa love team sa edad na 61 years old. Kayo lang, KimPau, ang nagpapakilig sa akin. More kilig in episode, KimPau. The future Mr. and Miss Avelino. Only time well, mabuhay ang KimPau. Naku, bagay sila. Sana sila magkatuluyan sa totoong buhay. Go, go, KimPau. Sana masaya na si Kim Xian kasi pinakawalan niya at tamang sumaya si Kim kay Paulo kahit ito ay pelikulang. Pero sa totoong buhay, alam kong gusto rin ni Kimi. Comment kayo sa reaction nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.